Ay, nako, ito, Chavit Singson. Nako, may ibinunyag. <laughs> Ayan na, sabi ko na nga ba sa inyo eh. Ang baho, tandaan nyo, mangangamoy yan, lalong tumatagal. Ang isang mabaho, habang tumatagal po, pabaho ng pabaho. Na, wala kayong maitatago ho. Wala ho sikreto na hindi nabubunyag. Ngayon po, ito po, si Chavit Singson po, may revolusyon po ang magaganap. Nagpatawag po siya, gusto niya pong na sabihin dito lahat ng estudyante, huwag muna pumasok. No, para hanggat di mababa itong mga kurakot na politiko na to. At alam nyo ba, mga kaibigan, itong si Chavit ay may binunyag sa mga Discaya, di ba? At ito ang teorya ng napakarami at ayon sa parang pinatutunog ng iba na kaya pala sinibak si Rodante Marcoleta dahil sa ganitong mga yung mga nangyayari sa ating lipunan na alam naman talaga kung saan o sino ang dapat managot, mukhang may pagtatakip. Ang ginagawa nila, imbis na kunwari sila hindi nililihis yung usapan. Ang gagawin nila, pag-iinitan si Marcoleta para yung usapan na nga naman, eh talagang mapunta na doon. Hindi na mapag-imbestigahan yung dapat imbestigahan, yung mga big fish. No, ngayon ito po, Chavit Singson po, talaga pong sumabog na po at talagang binuking na po si Marcos Jr. Ito, pakinggan nyo po.
Gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan.
Nako po.
Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Kasama na yung sila Discaya, sila ang contractor niya eh. So ang pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag. Dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot na tayo pinag-uusapan mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Discaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, Discaya rin eh.
Nako po, Ilocos Norte, mga Discaya pala. <laughs> Ba't di lumabas to? Akala ko ba tell all? Mr. Sotto, akala ko ba tell all? Eh bakit di lumabas to sa unang pagdinig nyo? Kailan nyo ilalabas to? Sa kaisandaang pagdinig? Ha? Niloloko nyo ba kami?
Tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi ng mga iniimbestiga. Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. Sa Ilocos Norte lang, St. Matthew General Contractor and Development Corporation, 962 million plus, almost a billion. St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation, 608 billion. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente?
O, diba? Sino ba dapat ang, alam mo, parang lumalabas kasi dito, Ang mag-iimbestiga, yung ngayong Blue Ribbon, si Sotto at si Ping. Ngayon, ibabalik namin yung pangaping sasabihin nyo kay Senador Rodante Marcoleta. Kayo ba ay tell all? O eto si Chavit oh. Sangkot pala ang inyong pinuno. Ah, kayo mga nagpapakaasok, sangkot pala yung pinuno. Nabanggit ba to nyo sa hearing? Ngayon sabihin nyo kay Senator Rodante Marcoleta, tell all? Kaya pala tinanggal. Ito hakaan. Kaya pala tinanggal si Senator Rodante Marcoleta bilang Blue Ribbon Committee. Bakit? Kasi maiimbestigahan yung katotohanan. Kasi itong mamang ito, walang ibang layunin kundi imbestigahan ang lahat ng anomalya na walang pagtatakip. Mapa Duterte man yan o mapa Discaya. Di ba? Kahit saan makarating. Di ba? Oh, ngayon pinagbintangan niyo si Senator Marcoleta, nililihis niyo yung usapan. Di ba? Ang totoong ito, eh, anong katunayan na si Senator Marcoleta ay talagang lahat iimbestigahan kumpara sa dalawang bugok na yon nasa Senado? O, ba't di nyo babanggit ang pangalan ng dalawang si Zaldy pati si Romualdez? Tapos ito pala sa Ilocos, oh. Si Chavit nagsabi. Di ba? Matagal ng politiko to.
Dapat yung mga inappoint niya na Independent Commission on Infrastructure. Mabubuting tao po yun. Kilala ko po si Mayor Magalong. Mabuting tao. Yung pinsan ko yung isa, si Babe Singson. Matino po yun. Kaya nakikiusap. At saka yung mga iba siguro matino rin lahat. Para lang i-guide sila. Unahin niyo po ang Ilocos Norte muna. Huwag na tayo lumayo. Dahil yung as far as flood control is concerned, ang buong Pilipinas, sino naka-corner? Yung mga Discaya. Eh, sila ang contractor nila eh. Ba't pala, imbestigahan nila muna yun? Nandun na lahat ang kalokohan. So kung antayin natin ang Senado, mag-ano pa yan eh. Tatagal pa. Diretso na, diretso na lang to. At ang suggestion ko lang, huwag na natin pahirapan ang taong bayan. Yung rally, rally, baka may manggulo pa. Ang pakiusap ko lang, it will be a peaceful revolution about corruption. Ang mga kabataan at mga estudyante ang magli-lead ang revolution na ito. This is not for ourselves, this is for the future of our children. Mga kabataan, pabayaan natin sila, sila mag-lead itong revolusyon para matanggal ang graft and corruption. Ang suggestion ko lang, ewan ko kung papayag sila, huwag na tayo magpunta sa kalye, baka guluhin pa nila.
Ayun.
High school and colleges, pero yung mga nasa kindergarten, yung mga elementary, tuloy ang pag-aaral. Hinto muna sila hanggat di bumababa lahat ng mga corrupt.
Oh, ito na. Ito magandang panawagan pero may mahirap na mangyayari dito. Bakit? Eh, paano pala sa kapal ng pagmumukha ng mga to hindi bumaba? Eh, nagawa nga nilang kunin yung malaking pera eh. Eh, ano pa kaya hindi pumasok yung mga estudyante? Hindi ko kinu-question si Mr. Chavit ha. May punto, may point yung sinasabi niya. Pero ang tanong, kahit isang taon mo hindi papasukin ng estudyante, magkudeta sila o ano mang gawin nila, ang sa kapal ng balat ng pagmumukha ng mga politikong kurakot na to, isipin mo, Anong pakialam nila kahit di pumasok yung estudyante? Di ba? Kahit magwala ang taong bayan, nagwawala na nga eh. May umamin ba? Wala. Di ba? Kaya medyo disagree ako dyan. Pero may point naman, pwede naman mangyari yon. Eh malay mo, matauhan yung iba. Pero ang kapal ng mga mukha ng mga to, hindi matauhan ito. Dapat talaga sa mga to ha, malatatay Digong. Oh, kung gaano sumuko yung mga drugista nung panahon na yon, ganito rin pasusukuin to mga to. Walang iba. Magagawa ba to ng mga senador? O yung gusto nagkakandara pa magpresidente dyan na babae senadora? Kaya ba niya gawin to? Na matakot lahat ng politiko? Nasa kamay na bakal? Si Ping pwede pa. Pero hindi niya nagagawa ngayon eh. Baka tumanda na talaga ng sobra. Di ba? Si Duterte. Mga Duterte lang kaya uubusin. <laughs> Alam niyo naman ibig sabihin eh. Di ba? Takot sa mga Duterte. Yung mga ganito. Yun na lang nakikita ko pag-asa eh. Ano pag-asa? Mag-rally ka dyan. Magkudeta o anong gawin mo dyan? Huwag kang pumasok. Gawin mo. Sa kapal ng mga pagmumukha ng ibang politikong to nangungurakot, hindi sila matatauhan eh. Di ba? Maliban na lang kung sa 21 gaganap itong rally, eh may mababa. <laughs> Di ba? May baba. Sabi nga ng iba eh, sa Lunes daw, si Sara na daw presidente. Hinala nila. <laughs> May mga sasabing ganun. Kaya po, red alert o yung mga pulis, baka lagpas sa 50,000 magbabantay bukas. Kasi, yan mga yan, okay sana kung isang organisasyon ang sasama. Halimbawa, religion na gano'n sasama. Okay lang yon. Iisa ang kanilang layunin. Pero kung iba-ibang organisasyon po ang sasama dun sa rally na yon, hindi mo po ba sa uutusan yon, oh, kalma lang kayo ha. Eh kung mainit ang ulo, alam mo yon, hindi mo sila mapag-iisa sa iisang organisasyon. May kanya-kanya sila. May pupuntang mga ewan ko, mga estudyante. May pupunta rito mga vloggers. May dito naman meron mga drivers. Iba-iba eh. Iba-ibang katwiran. Kaya hindi natin alam mangyayari bukas, baka may mababa. Kaya naisip nila, baka daw si Sara Lunes, eh presidente na. <laughs> Hindi naman gano'n kadali yun, no? Pero may possible na mababa ang presidente kapag nagkaganito talaga. Pero sana mangyari mapayapa to. Tulad na sinabi ni Chavit na isang papayapang revolusyon. Di ba?
Ngayon, kung ayaw nila mag-resign, sila nagpapahirap sa mga estudyante. Kaya nakikiusap ako sa mga kabataan, mga student leaders, tumayo kayo dahil karapatan nyo to, dahil kinabukasan nyo to. Hindi po para sa amin, tumutulong lang po kami rito sa inyo. Ang mga opisyal naman, mga military and police, generals, mga officials, pabayaan nyo po yung mga anak nyo sumama sa protesta ng korupsyon. Huwag nyo silang pigilin para walang gulo. So yun po ang aking suggestion sa mga kabataan. Huwag na lang sila pumasok muna, magbakasyon muna sila. Kung hindi alis, aduin natin yung Paalala ko lang, education is very important. Pero anong kinabukasan nila, 17 trillion ng utang ang Pilipinas, umuutang pa sila. Saan napupunta? Sa korupsyon. So, yun lang po pakiusap ko. Pabayaan natin ang mga kabataan.
Hindi, para sa akin, ibalik na yung death penalty talaga para sa mga korupsyon pag napatunayan. O kaya ibalik ang mga Duterte. Hindi, para sa akin ha. Sila lang eh. Sila lang ang tanging paraan eh. O sige, o yung mga ayaw kay Duterte, sino iuupo nyo na talagang kayang sugpuin to? Sige nga. Sige nga. Kaya nyo sugpuin to? O, anong paraan nyo? Makikiusap kayo, soli mo na yung pera, huwag ka na mangurakot. Sige nga. Ang tagal nyo na dyan. Nakaupo nga, wala kayong nagawa eh. Kaya, paano mauubos to mga to? Kahit anong pakiusap mo dyan, kahit anong gawin mo dyan sa mga yan, hindi bababa yung makakapal mga pagmumukha ng mga yan. Kaya bukas, Lunes, and 21, ha? Magrally ang lahat halos. Hindi pa, tingin ko ha, maganda yung rally na yan, pero hindi tatabla ng makapal na politiko sa rally na yan. Dapat talaga may kakaibang mangyari. <laughs> Di ba? Yun ang sabi ng iba. Kailangan talaga may mababa eh. Yeah.
The student leaders, sila mag-lead itong rebolusyon ng korupsyon. Wag na silang, wag na, suggestion ko lang, pwede rin kayo pumunta sa mga rally, pero baka may manggulo, baka mapama kayo. Ang suggestion ko, walang gulo. Wag na lang kayo pumasok. Ba't tumayo kayo, karapatan nyo, magprotesta. Dahil sa ang gobyerno natin, wala nang mangyayari. Dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo.
Oh, eto pa. Nakakahiya kayo, nakakahiya kayo, kayo dapat tayo. Di ba? Eto pa yung mga loyalista. Ito ah, yan ang hirap sa kanila eh. Ha? Kung sinasabi nila sinasamba ang mga Duterte ng mga DDS, o kayo, anong ginagawa nyo kay Marcos? Ha? Hindi lang pagsamba na yan ha. Ha? Pagsampalataya na talaga yan eh. Bakit? Isipin mo ah, sinabi nila kay Marcos na, oh, si Marcos ang unang nakabuking sa mga flood control. Kung hindi dahil kay Marcos, hindi malalaman. Bugok! Sinabi pa ng isa, oh, bakit? May napakulong na ba ang mga Duterte? Di, ewan ko sino, sa kanino galing yun. Di ba? May nalaman na akong balitang ganun eh. Pero, matagal na po alam ng tao. Iba pa na may kurakot dito. Hindi lang po yan si Marcos. Huli na nga yan kung tutuusin eh. O sige, palagay natin, nalaman niya, no? Nalaman niya, no? Eh bakit si Romualdez ang tagal niya sibakin? Si Zaldy. Ngayon na lang kung bakit nila sinisibak to isa-isa. Kasi yung taong bayan lalabas na. Yung iba lumabas na, nauna na. Hihintay ba ba nagkagaganito? Sige nga. Kung talagang leader ka, ang alam ko sa leader, kaya nga leader, nangunguna, tagapanguna, tagapagpasya. Eh, ba't di makapagpasya ang Pangulo sa mga tiwali ng gobyerno na nabanggit na ng pangalan? Di ba?
Tama si T. Singson eh, tama eh.
Kasama na yung sila Discaya, sila ang contractor niya eh. So ang pakiusap ko po ang mga student leaders, mga kabataan, to lead this peaceful revolution for corruption. Dahil ano ninyo ang wala na tayong pag-asa sa buhay. This is your future. This is your future. Yung mga kabataan, hindi po sa amin. Tumutulong lang po kami pagpaliwanag. Dahil mukhang naliligaw tayo eh. Investigasyon ng investigasyon sa Senado, wala nangyayari. Paikot-ikot lang tayo.
Hinamon ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson si PBBM na unahing imbestigahan ang flood control project sa Ilocos Norte.
Oh, hinahamon. Oh, ano, Sotto, Ping. O sige, payag na kami, unahin yung mga Duterte imbestigahan. Pero isunod nyo rin tong Ilocos Norte. Mukhang di nila gagawin eh. Bakit? Tell all ba o tell half? Ngayon namin babalik sa inyo. Tell half ba kayo? Tell all? Ha? Tell all. Eh, bakit di nyo imbestigahan to?
Sabay niyan, itinanggi ni Singson na may ghost project sa Ilocos Sur ang kanilang kumpanya. Narito ang agenda report ni
Singson, huwag ka magsasalita. Kasi lahat na nagsasalita ngayon kontra dyan sa mga politiko, pinagbibintangan. Si Marcoleta, pinagbintangan daw, 1 billion daw. Yung matandang ukluban doon na kapatid ng dalawang senador. Ha? Nagbayad daw, binayaran daw si Marcoleta ng 120 plus million, tapos 1 billion daw offer. Ha? Nililito lang kayo ng matandang yon. Di ba? Walang idudulot yon. Oh, basta pa nagsasalita ka sa administrasyong ito, kapag ang sinasabi mo ay katotohanan at ikabubuking nila, sisiraan ka, babatuhan ka, ay, korupsyon yan, ay, ika nga, bakla yan, ay, ika niyan, ano yan, kasama yan sa Bryce Hernandez issue, kay Alcantara may picture yan. Hahanapan kayo, hahanapan. Di ba? Erwin Tulfo nga eh. Di ba? Pinalaki nila yung issue eh. Nakita daw sa CCTV. O, Erwin Tulfo, kanya, ganyan, ganyan. O, dawit din pala. Di ba? Pero tignan mo yung mga hindi naman nagsasalita sa mga Romualdez. Wala. Wala silang issue. Magtaka kayo, mga kababayan. Gumising kayo. Di ba? Gising na yung mga tao, kaya nga mag-rally.
Elijah Bonzo.
Inamin ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na pagmamay-ari ng pamilya niya ang Satrap Construction Corporation.
Tatay ko, engineer, contractor. Bata pa ako, sumasama na ako, timekeeper. Dugo at pawis ang ginamit namin yan. Negosyo ng pamilya ko yan.
Sa datos ng DPWH, nakakubra ang Satrap ng 62 public works contracts sa Ilocos Sur mula 2016 to 2025. Sa kabuuan, nagkakahalaga ito ng 2.7 Billion pesos. Sa kasalukuyan, di bababa sa 10 posisyon ang hawak ng pamilyang Singson sa lalawigan ng Ilocos Sur. At ayon sa COMELEC, bawal tumanggap ng government projects ang mga kontraktor na pagmamay-ari o malapit sa isang politiko. Sa isang panayam dati ng Bilyonaryo News Channel kay COMELEC Chair George Garcia, sinabi niyang posibleng maharap sa kasong anti-graft and corrupt practices si Singson.
Tingnan mo ah, yung mga tao nagsasabi ng mga katotohanan, yung mga taong naging tapat naman sa bayan, tapos yung iba na hindi naman tapat, pinapanalo sa eleksyon, kahit di naman binoto. Tapos yung mga tao naglilingkod, sila Marcoleta, sila Singson, iba pa, iba-iba. Pinagpaparatangan nila, nagsari-sari. Samantala yung matatanda na dyan sa Senado, hindi naman natuklasan yung ganitong mga issue. Ha? At kung natuklasan man nila, hindi nila sinimulan noon pa man, ha? Sila ang bida ngayon. Matapos nila agawin ang liderato ni Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta, sila na ang bida ngayon. Si Rodante na ang masama. Ganito talaga pag umaamin ng mga katotohanan eh. Ipapako ka nila sa krus. Di ba si Kristo ganyan eh. Di ba? Dala niya katotohanan eh. Anong ginawa? Pinako sa krus. Di ba? Ganito, ganito yung mga to. Di ba? O asan ba yung nagpa-VP sa Amerika? Asan ba yung Romualdez? Sila. Nag-sacrifice pa nga daw siya eh. Di ba? Biktima pa siya. Kasalanan pa namin, nag-sacrifice ka. Di ba? Nakonsensya pa kami, nag-sacrifice ka. Di ba? Nakikita niyo mga kababayan, mulat na mulat na tayo sa katotohanan. Itong mga topic, tatawanan na natin, pinagtatawanan na natin to. No? Nagmamagaling yung iba dyan, pero sila ang totoo nagtatakip sa issue. Yeah. O ngayon, sabi ko nga, hindi na Blue Ribbon Committee si Senator Rodante Marcoleta. At kaya pala nyo tinanggal to, eh may parang gusto yata, sabi ni Chavit, may sa Ilocos Norte, parang tila yata may mga Discaya doon na project, eh ba't di nyo imbestigahan yun? Di ba?
Sagot ni Singson, handa raw siyang magpakulong kung makitaan ng ghost projects ang contracting firm. Pero nung tanungin kung handa rin ba siyang harapin ang posibleng kaso sa COMELEC,
Bawal kung nandun ka pa rin, conflict of interest.
Giit niya, wala naman na raw siyang pwesto kaya pwede na silang tumanggap ng mga proyekto. Pero sa kasalukuyan, may anak siyang nakaupo bilang mayor sa Vigan na si Randy Singson. Sa huli, natapos ang press conference si Singson sa isang panawagan ng Marcos Alis Dyan Movement. Anila, dapat nang magbitiw si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pwesto.
Nako po, yan na. Si Chavit na nagsalita, may impluwensyang tao to. <laughs> Huwag niyo sabihin kaya yumaman to dahil nangurakot to.
O papaalala ko sa inyo, ba't yumaman to ng husto? Kita nyo si Pacquiao? Lagi siyang kasama, di ba, may boxing. Mula nagsimula si Pacquiao. Kailan lang di siya nagsama kasi nagkatampuhan sila eh. Pero okay na siya eh. Sila eh. Doon yumaman to, tingin ko si Chavit eh. Ikaw ba naman, halimbawa, pumusta ka ng 500 milyon eh. Nanalo lagi. Halimbawa, ako ha, sorry ako lang ha, hindi ko siya sabing ganito kalaki pusta ni Chavit ha. O hindi ko siya sabing pupusta si Chavit ha. Halimbawa, pumusta ka si Pacquiao. Pusta mo ng 500 million. Nanalo, ilan na pera mo? Dollar yun ha. O nanalo ulit. <laughs> Alam mo yun. Di ba? O. Yun lang po, bantayan natin ang mangyayari. Si Senator Marcoleta, suportahan natin kasi siya yung nagsasabi ng katotohanan dito. Tinanggal siya para lang may mapagtakpan. Yun po ang katotohanan eh. Sabi ng karamihan eh. No? O maraming maraming salamat po sa inyong lahat.